Maaaring masira ang matagal na samahan sa isang gabi. Maaaring masira ang lahat dahil lang sa isang pagkakamali. Maaaring mawala ang init ng samahan, ang saya, mawala ang alaga at pagmamahal na napadama. Isang gabing hindi ako nakaiwas sa tukso. Ang gabing nagloko ako ay ang gabing dahilan kung bakit namatay ang iyong puso. Kung bakit mas lalong bumaba ang kumpiyansa mo. Nang makita kitang umiiyak ay gusto kitang yakapin. Nais sana kitang patahanin ngunit hindi magawang makalapit sa iyong kinaroroonan. Gusto kong humingi agad ng tawad sa'yo, ngunit tumakbo ka na siyang dahilan ng pagkatakot ko. Ang puso ko'y nawasak, natatakot na baka hindi na dumating ang iyong pagbalik, ngunit bumalik kang nakangiti ng abot hanggang mata. Bakit parang masaya ka? Ako ay iiwan mo na ba? Hinintay kitang magsalita. Sabi mo ayos lang. Tanggap mo. Ang ginawa ko ay kakalimutan mo. Hindi natin pinag-usapan ng gulo dahil ayaw mo. Sinabing ibaon na lang sa limot ang ganitong ala-ala dahil hindi na ito mauulit pa. Pero ano nga bang magagawa ko? Natatakot din ako dahil baka kapag pinilit kong pag-usapan natin ang nangyari ay magalit ka. Baka iwan mo ko bigla, baka kapag pinilit ko ang gusto ko ay muli mong maalala ang kalokohan ko. Baka magbago bigla ang isip mo, kaya hinayaan kong mangyari ang gusto mo. Bumalik tayo sa dati. Umarteng para bang walang nangyari, naging maayos naman tayo, ngunit hindi ko mapigilang hindi pansinin ang iyong pagbabago. Natatagalan ka na sa pag-aayos ng sarili. Marami ka na rin ginagamit na kalorete, natuto kang maging maarte pagdating sa pagkain. Nawala ang dating magana mong pagkain, ang sabi mo ay nagpapapayat ka. Ang sabi mo ay gusto mong kuminis ang iyong mukha, hindi ko na rin makita ang iyong ngiting nakakabighani dahil hindi na umaabot sa mata ang iyong ngiti. Dating simple at laging masaya ay nawala. Lagi kang natatakot kapag hindi ka maganda. Natatakot kang lumabas kapag wala ang iyong sinusuot na maskara. Ang mga koloreteng dahilan kung bakit hindi ko na makita ang natural mong ganda. Ang simpleng ikaw ay nawala. At alam kong kasalanan ko kung bakit nagkaganyan ka. Nang magloko ako, nawasak ka. Saktan kita ngunit mas pinili mo pa rin manatili sa tabi ko kaya nagkaganyan ka. Alam ko rin natatakot ka na tuwing lumalabas ako na baka maulit ang panloloko. Pasensya na. Hindi ko talaga yun sinadya. Ngunit nangyari na kaya hindi ko mabago ang nangyari sa ating dalawa. Nang magloko ako, Nasira tayo. Pinatawad mo naman ako pero alam kong masakit pa rin yun para sa'yo. Patawad. Pangako babawi ako. Hindi na ulit ako magloloko.